Hi mga mare! Tara! Samahan niyo akong magluto ng munggo for today's video. So ayan, pinepare ko na pala yung mga gagamitin kong ingredients. May bawang, sibuyas, luya. Tapos ang isasahog ko dyan ay Adidas or paa ng manok. Tapos yan, una, nagpainit muna ako sa kaldero ng paglulutuan ko. Nung uminit-init na, naglagay na rin ako ng mantika para makapagsimula na akong maggisa. And then, nung mainit na yung mantika, nilagay ko na rin yung bawang. Tapos, konting halo lang at sumunod na rin yung luya at saka sibuyas. So, ayan, konting halo-halo lang para hindi siya masunog. And then, after nyan, ilalagay ko na rin maya-maya yung Adidas. So, binabad ko pala yung Adidas sa kalamansi kanina para hindi siya malansa. Plus, meron pa siyang luya, so double kill, wala na yung lansa niyan. Ayan. Hinalo-halo ko lang siya para hindi siya masunog. After nyan, nung nakita kong nagkulay brown na siya, maglalagay na ako dyan ng tubig para mapakuluan ko na. And sa mga hindi nakakaalam, pwedeng-pwedeng isahog ang paa ng manok or Adidas sa munggo guys. Pwede rin sa tinola kung nagtitipid kayo. So ayan, no, after na nagkulay brown, naglagay na rin ako ng tubig na wasa. Ayan, hihintayin ko lang na kumulo yan mga mare. And then meron din pala ako dyan nabiling dahon ng ampalaya. Ang sarap niyan guys isahog sa munggo. Meron ding konting natira sa bunga ng ampalaya. Tapos pumunta kami sa Karuba, nagtakaw kami ng dahon ng marunggay. Pinalam na lang namin sa puon niya dahil walang tao. Charot. So, ayan. Nung kumulo na konti, nilagay ko na rin yung munggo para sabay na silang lumambot nung paa ng manok. So, ayan. Hihintayin ko lang siyang kumulo mga mare. Yung nabili ko palang munggo guys is malapot siya. So, maganda. Ayan pala yung nakuha naming malunggay sa kapitbahay mga mare. So, ako lang ba yung hindi ko masyadong tinatanggalan ng dahon yung tangkay niya. Diretso ko na siyang isa ilalagay sa munggo. Nag-enjoy kasi ka, akong kainin yung ano, yung may tangkay ng malunggay. Tapos nung kumulo, kumukulo na, nilagay ko na rin yung bunga ng ampalaya. Ang sarap niyan guys, hindi siya mapait. Bongga. Yan, konting halo-halo lang. Then tinikman ko, parang may kulang, so dinagdagan ko ng asin. Nilagyan ko din pala ng Ground pepper yan mga mare. Tapos, nung after nung bunga ng ampalaya, nilagay ko na rin yung malunggay at saka yung dahon ng ampalaya. Ayoko kasi yung overcook na bunga ng ano, ampalaya. Gusto ko yung medyo crunchy crunchy. So, ayan, konting kulo lang guys. Maya-maya pwede na rin. Tapos, tinikman ko ulit kung okay na ba, kung pasado na ba yung lasa niya. So, okay naman na. Kaya, ayan. Ulam pala namin yan nung tanghali mga mare. And one hundred pesos lang ang nagastos ko dyan.